Aba to,
Ah,
may joke ako.
May joke pa?
Ikaw, meron ka ba?
Wala eh, wala akong baon eh.
<laughs> Sige ah, tanungin mo ko.
Tatanungin kita.
Oo. Kahit ano, kailangan mapatawa mo ako ah.
Sige. Oo, sige.
Ah, sige, sige.
Ilan ang paa ng pitong pilay na puting kabayo?
Pangit ng joke mo naman.
Ba't ka tumawa? <laughs> Gago ah. Talo Ha?
Ang hirap ng tanong mo. Puting kabayong bulag, ano?
Ilan ang pilay na puting ng ilan ang paa ng pitong pilay na puting kabayo?
Ang dami no.
Ha?
Ang dami ng pitong kalabaw. Kabayo.
Sabi ko sa'yo, wala akong alam eh.
<laughs> Ako na lang magtatanong sa'yo.
Ah, sige.
Ah, yan, yan. Ako magtatanong sa'yo.
Hi, boss. Hi.
Yeah. Ako magtatanong sa'yo.
Meron. Okay, magtanong ka lang. Okay.
Kung magiging unggoy ka, bakit hindi?
Ang ina mo, pangit na talaga gago.